Samantala, pinuna naman ang mga larawan na lumabas online kung saan makikitang baliktad ang watawat ng Pilipinas sa
Yan, nakita nyo ha? Baliktad yung watawat ng Pilipinas. Eh tayo ba ay nasa gera na? Ayan lang ang tanong ko. Kasi ah, may mga nagsasabi na nagbabadya na po ang gera ng Pilipinas at China. Kasi naggigirian na nga dyan eh. Tapos, may lumabas pang ganyan. Oh. Ayan ba ay sinasadya o honest mistake? Hmm. Soledad Mueller, maraming salamat. Inulit pa. O yan, yan, yan. Thank you, thank you, thank you, thank you, Soledad Mueller. Oh. Euro, Euro, from Europe to. Oh. Thank you po. Tandaan nyo po, ang ibig sabihin ng baliktad ng flag, pag ang red ay nasa taas, ang ibig sabihin po noon ay makamarcos ka. <laughs> Ay, hindi. Ibig sabihin nasa gera tayo. Yun po ang tanong. Kasi sasabihin nila dito, ano po yun? Honest mistake. Talagang, ah, talagang nagkamali lang, no? Hindi niya sinasadya. Pero alam mo, isipin mo ah, ASEAN Summit po yan. Marami pong bansa ang mga participants dyan at presidente po ang nagsasalita. Siguro, let's assume na talagang ito ay honest mistake. Sana pagsabihan ito ni Marcos na huwag naman sila magkakamali sa mga ganitong para klase. Kasi hindi po biro yan. Ha? Hindi naman po yung pinabili ng suka lang at nag-meeting. Yung iba nga, ikinukulong pa. Hinuhuli ng pulis, pinopusasan pag nabababoy ang flag. Bagamat dito, hindi naman binaboy yung flag. But then again, whether it's a political, uh, it is, is a, an honest mistake o sinasadya, ang pangit po niyan. Ang pangit ng statement na yan. Isipin mo, presidente nakaupo dyan. It represents the Filipinos. Tayong lahat. Whether we like it or not, hindi ko man type yung presidente nyo, nire-represent pa rin tayo niyan. Kaya nga yung sabi kong naging kapalpakan nila sa Thailand, na may nanghipo doon, na asawa ng secretary, hindi po maganda yun. Kasi nire-represent yun eh. Official ano po yun, trip ng Pilipinas. So kung anong gawin nila doon, kasama ang baho ng Pilipinas. Same thing doon sa barko, di ba, yung Sierra Madre, hindi magalaw-galaw ng China because it is part of our territory. Pag ginalaw ng China yung barko na yan, kahit bubulok-bulok na yan, na talagang pagka nadikit ka dyan, matetetano ka, hindi nila magalaw yan at alam kong kayang-kaya nilang galawin. Pero hindi nila magalaw, ibig sabihin kasi, inatake mo yung kanilang territory and we are under the war. Eh, itong statement na ito, yan nakabaligtad na yan, Eh, baka mamaya, eh, hindi lang natin alam, nasa gera na po tayo. 'Di ba? Parang pamilya, halimbawa nag-aaway yung dalawang tatay, hindi lang pinapaalam sa mga anak, may away na yung dalawang pamilya, nag-aalitan na. Oh. May pasaringan na, may bumubunot na ng baril, may na, pananakot na, 'di ba? Hindi lang sinasabi sa pamilya, parang ganun din sa atin. Baka hindi lang sinasabi sa atin, tal-, pero talaga meron ng problema dyan. We don't know, are we under the under war already? Or palapit na ang gera talaga? Sabi ni Maria Luz Bahandres, oh, di ba niya nakikita yan o talagang alam na yan? Kasi posible, baka mamaya sinasadya na nagbibigay na tayo ng talagang statement. Yung basketball, nagpakita ang mga senador natin. Eto, nagparinigan sila ng China. Binanggit nga ng China na iwasan ng kampihan. Tapos yung flag natin, baliktad. Di ba? Uh, mag-iingat-ingat ha. Sabi ni Marinel Mac- Macron. Marinel na lang. <laughs> Engot ng mga alalay ni B B M. Kaya nga eh. Pambihira, that is a serious mistake. Kung talagang ano ha, nagkamali. Kasi, alam mo, hindi lang parang uh, unang statement yan. Kasi yung paglagay mo ng EDCA sa, sa Pilipinas, eh, parang uh, talagang kumokontra ka na sa China. Hmm.
Nangyaring bilateral meeting. Ayon sa Department of Foreign Affairs, honest mistake ito at wala raw kasalanan ang protocol officers. Samantala, si Vice President Kamala Harris naman ang naging kinatawan ng Amerika sa
O yun, sabi dito ni Liza, ni hindi man lang kinorek bago sila umupo. Kaya nga eh, kung honest mistake, sayang naman, di ba? Alam mo si Marcos, di ba, ang dami niyang kasama. Baka nga may mga ensimada pa dyan eh. Ang dami mong kasama, walang nakakita niyan. Baliktad ang flag. Sa dami niyong ginastusan na kasama, sana nag, nang may silbi sila, nakita nila. Walang nakapansin sa mga kasama niyo dyan. Ang dami-dami niyong jolalay. Kung sino-sinong congressman, kung sino-sinong media kasama ninyo. Wala man lang nakakita niyang flag na yan bago ka naupo dyan.
Eh, I mean, napakahirap paniwalaan yun, ha, na walang nakakita. Pero kung talaga namang honest mistake at wala talagang nakakita, pambihira naman kayo. Ano bang ginagawa ng mga kasama nyo dyan? Nagchichikahan, nagyoyosi, nag, ah, may ka-text, may kung ano-ano, lamon lang ng lamon? Walang pakinabang? Hindi, sa dami nyo walang nakakita. Hmm. Sabog din yung naglagay ng flag. Kaya nga eh. Conrado Jose, oh. It only shows wala talaga siyang paki sa bansa. Sagisag na nga lang, oh. Benhur, sabi niya, nakakahiya ang ginawa ng mga senador natin sa basketball game, nakakawala ng respeto. Tandaan po natin lagi, ah, ang basketball game ay dapat friendship game po ito, to promote friendship. Yung iba may mga nagsusuntukan kasi nga, eh, namamali sila ng ano eh. Namamali sila doon sa, alam mo na, may mga bagay na ginawa for a purpose. Kaya lang pag ginawa mo to sa maling, ah, paraan, halimbawa ang baril, ginawa yan to protect yung mga hindi kayang protektahan ng kanilang sarili. Pero kung gagawin mo yan pananakot at pagpatay ng ibang tao, mali ka na dyan. Pag ginawa mo sa mali, namamali ka. Same thing sa basketball. Eh, hindi para kinonsinti pa natin yung mga nagbabasketball mahilig sa suntukan. Ito naman mga senador, oh. Oh, Maria Luz, sabi niya naman, kaya binababoy ng ibang lahi ang flag natin dahil mismong presidente natin binababoy ang flag natin. Di ba? At, ah, ano eh, eh, sabi ko nga, ah, I don't think this is the first time na para tayong nagbibigay ng, ah, indication na tayo ay gusto nang makipaggera sa China. Alam mo yung tayo yung, ako asar na asar ako dyan nung binata pa ako. Yung mga naging kaibigan lang nila yung siga, kala mo na kung sino. Samantalang yung mga siga ang babait. Pero yung mga amuyong, sila yung mayayabang. Nagkaroon lang ng kaibigang siga, kumakaasta kala mo lumaki yung katawan. Nakilo-kilong nilaki ang katawan. Naging kaibigan lang yung si-, parang ganyan tayo. Naging kaibigan lang, nagkaroon lang tayo ng EDCA, nagsiga-sigaan na.
Hmm.
ASEAN-U S Summit, kung saan nagpahayag ng suporta ang Amerika sa ASEAN at pinagtibay nito ang commitment sa pagpapaunlad ng rehiyon. Bukod sa mga pulong sa mga lider ng uh, iba't ibang bansa, aabot raw sa mahigit dalawampung milyong dolyar ang naisarang investment ng Pangulo sa larangan ng agrikultura.
Oh. Ang dami niya naisara, narinig niyo yun? Milyon, hindi ko na nga, nalulula na ako ng kanilang, ah, numbers nila. Milyon. Oh, may nasara siyang, ulitin ko ha, may nasara siyang ano, kontrata sa para sa agrikultura. Kaninong bulsa mapupunta yan? Sana makarating yan sa mga magsasaka.
Tibay nito ang commitment sa pagpapaunlad ng rehiyon. Bukod sa mga pulong sa mga lider ng uh, iba't ibang bansa, aabot raw sa mahigit dalawampung milyong dolyar ang
twenty million dollars kakalula. Para sa agrikultura.
naisarang investment ng Pangulo sa larangan ng agrikultura at business development sa pulong niya sa mga negosyante at mamumuhunan dito.
Oh. Ang tanong, may mangyayari ba dyan sa agriculture natin? Yun ang tanong. Eh, ang dami niya nang naisasara na kontrata, di umano mga pangako. Maganda yan. Basta totoo. <laughs> Pero yan, kung for the media purposes lang, wag natin lokohin ang tao. Ha? Naloloko tao eh. Puro salita, wala namang nangyayari. Oo, meron sa agrikultura, o taas ng taas ang bigas, taas ng taas ang gulay, taas ng taas ang... Sinong niloko ninyo? Ginagawa naman tanga mga Pilipino eh. Hindi lahat ng Pilipino ensimada mag-isip, ha?